Nabitin daw ang mga manyakol sa in-upload na TikTok trend video ni Ivana Alawi kung saan balot na balot daw ito at nakapilipiniana pa.
Wow.
Hindi raw kasi sila sanay na makita si Ivana na di nagpapasexy. Ayan ang mga manyakol, di ba?
Wow. Sana all.
Parang kasi <laughs> tinawag naman niya.
Wag mo na nga ulitin.
<laughs> Hindi kasi, di ba?
<laughs> Ayan,
Ayan,
Oh,
oo.
oh.
parang, oh, Pilipiniana.
Ang ganda naman ng transformation, ang ganda ng pagkakaano, oh.
Filipiniana.
Maganda nga yung Pilipiniana bagay sa kanya. Kaya
What is
Oh.
lang syempre,
manyakol, Tito?
Wow.
oh, <laughs> kaya manyakol.
What's that?
Ibig sabihin gusto, kagaya yung mga ano natin, staff, di ba, mga cameraman.
Oh, ikaw talaga.
Bagay, gusto nila nakikita si Ivana na
Ay, wag.
<laughs>
naka-sexy attire.
Wow.
Oo.
Na parang iba yung dating kasi kilala naman si sa kanyang mga videos before, talagang pinapakita yung kaseksiyan niya. Kato, meron pa nga siya doon sa dagat na nakatupis-tupis. Siyempre, yun ang gusto nilang nakikita kay Ivana.
Sana all.
Oo.
Parang kasi pag titignan mo Instagram account ni Ivana, talagang ang daming sexy ano
Puro ano, lagi
Oo.
niya, na mga larawan, 'di ba?
nagpapakita siya oo, nakatalikod palagi na sexy.
Oo, tapos may mga papuwet pa siya, 'di ba?
Oo.
<laughs>
Tapos makita mo ngayon naka-Filipiniana, ang daming nanibago, 'di ba?
Oo, yun eh,
Yes.
Oh.
nanibago na parang bakit
Pero marami rin natuwa ha, 'di ba?
Oh.
Kasi parang at least yung isang side niya na wholesome, 'di ba?
napakita niya.
Puwede rin pala, oo.
Oo, pero sabi nga nila maghubad ka na lang, magpa-sexy ka na lang, gano'n ang ano ng mga oo, parang gano'n.
Oo. Wow. Yung mga comments eh. Oo.
Mga lalaki daw yung nagko-comment dun.
Oo,
Oo, gano'n. Pero yung iba naman
<laughs>
totoo naman.
sabi, "Ivana bagay sa'yo, dapat ganyan,
Wow.
Oo.
wholesome ka, dapat balot na balot ka."
Wholesome ka.
Saan kayo mas pabor mga friendship, mga classmate?
Ako yung pa-sexy, nakilala siya sa sexy, kayo mga classmates, saan kayo pabor?
Oh, pagdebatehan natin 'yan. Oh,
Oo.
Ay, oo pala, di ba?
'di ba?
Oo, maganda.
Ay,